Hello mga kajaku, eto na naman tayo, nagbabalik. Umorder nga pala ako ng laman loob ng baboy dun sa tropa kong matadero. Hinugasan ko na nga po palang maigi dyan para matanggal ang lansa. Bago ko nga pala hiwa-hiwain yan ay pinakuluan ko na muna yan sa dahon ng tanglad at saka sa asin. Mahirap kasi talagang hiwain yan pag hindi mo napakuluan. At pagkatapos ko ngang hiwa-hiwain ng maliliit yan ay nagkayod naman ako ng niyog. Yan nga pala ay gagamitin ko sa dugo ng baboy kasi ang recipe ko ngayon ay dinuguan. Ito kasi yung isa sa paborito kong pagkain kaya ito yung madalas kong lutuin. Bukod sa mura na ay napakasarap pa. At naghiwa na nga rin pala ako ng mga gagamitin ko sa panggisa sa aking lulutuin. Andyan na nga pala ang sibuyas, bawang, luya, at sili. At pinrito ko nga po pala muna dyan yung laman loob ng baboy bago ko po siya ginisa. At pagkatapos niyan ay ilagay ang dugo at imekos-mekos mo na yan. Walang tigil lang sa halo para hindi mamuo ang dugo. Ito nga palang si Mrs. ay naghiwa na rin ang kanyang gagamitin sa pagluto ng kanyang pansit. Special kasi sa kanya ang araw ngayon dahil gusto niyang sorpresahin ang kanyang tatay. Shout out nga pala kay Bayaw, kay MJ Oserin. Siya nga pala ang nag-sponsor para maluto namin ang lahat ng yan. Nag-order na nga rin pala kami ng cake para kompleto ang handa ng aming tatay. Pagkatapos nga naming lutuin ang lahat ng yan ay dumiretso na kami sa kapatid ni Mrs. So nag-ipon-ipon na sila dyan dahil gusto nilang sorpresahin ang kanilang tatay. Tara mga kadyako, samahan nyo kaming i-celebrate ang birthday ng aming tatay. Salamat! May birthday ka rin?
Birthday daw sa iyo.
Oh, kakanta kayo ah. Oh, uy.
Tae.
Sige na, sige na.
Happy birthday.
Sino may birthday?
Tatay.
Lolo?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday
Bigyan mo kay tatay, oh.
To you.
Tayo, ipan mo.
Anong wish? Sabi mo, anong wish?
Wish!
Ay, malalaglag.
Kiss tatay, kiss, kiss. Kiss mo muna. Happy birthday muna.
Ano?
Anong wish mo kay tatay?
Sige, kuya.
Hindi pa ito.
Bye-bye, bye-bye,
Happy birthday. Wala pa sinain.
Yung Kukunin ko na.
Oh, dinuguan yan. Dinuguan yan.
Kandila kukunin. Ang kandila kukunin.
Ay, kailangan ko na.
Hala. Tawag, tawag, tawagin mo si Lola, bilis.
Ang sarap ng pansit.
Hawakan.
Baby!
Hawakan mo tayo maigi, ah.
Pag natapon yan eh.
Pag natapon niya,
Taas niyo naman.
Oh, tingin. Tay, tingin.
Ang lungkot.
Diba? <laughs> Ang lungkot mo daw.
Bakit pag malungkot ay malungkot ang beshi mo?
One, two, three.
Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang
Kala mo wala kang handa, no? Kaya malungkot ang beshi.
Ayan, at si tatay nga ay sobrang lungkot kasi akala niya ay wala siyang handa. So sana nasorpresa ka namin kahit sa konting handa. So hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye-bye!